Pero hirap siyang makapasok dahil sa kanyang itsura. Ito raw ang madalas na dahilan kung bakit hindi siya nakakapasa sa mga job interviews.
Yun, sa paghanap ng trabaho. Tsaka, ano naman kasi, parang sabihin natin sa itsura ko gano'n. Tsaka sa, wala naman ako, hindi naman ako nakatapos ng high school.
Mayroon daw ibig sabihin sa ating personalidad at kapalaran ang ating mga nunal. Halimbawa, kapag ang nunal daw ay nasa talampakan ng ating paa, ibig sabihin tayo ay gala. Kapag nasa noo naman, matalino daw. Kapag napapatakan ng luha banda dito, kamalasan daw yun. Pero paano kung sandamakmak na mga nunal ang tumubo sa buong katawan at ano ang iyong mararamdaman? May ibig ba sabihin yun? Ganyan si Paulo Cagomoc. Mula ulo hanggang talampakan tadtad ng nunal. Normal ba ang ganitong kondisyon? O dapat ikabahala ang paglabas ng mga nunal pa more?
I deserved an explanation. I deserved an acceptable reason.
The ultimate heartthrob, Piolo Pascual. Ang superstar Nora Aunor.
Magsama-sama tayong magsikap. Magkasama tayong magtatagumpay. Mabuhay ang Pilipinas.
At dating Presidente Gloria Macapagal Arroyo. Ilan lang sila sa mga tinitingala at matagumpay na mga personalidad sa kani-kanilang larangan. Pero iisa lang ang sinasabing nagbigay daw ng swerte sa kanila at pagkakakilanlan, ang kanilang nunal. Totoo nga kaya na may kinalaman ng mga nunal natin sa ating kapalaran? Noong nasa ika-16 at 17 siglo, ginagamit ang mga nunal sa astrolohiya para malaman daw ang buhay ng isang tao. May mga naitala pang libro na inilabas patungkol sa mga kahulugan ng nunal sa iba't ibang parte ng katawan ng tao.
Yung nunal, nagiging indicator siya kung anong klaseng buhay magkakaroon ng isang tao. Merong book of knowledge. At dito, merong mga indicators, no, na kunwari pag nandito yung nunal mo, ganito kang klaseng tao, no? For instance, pag may nunal ka daw sa tiyan, ikaw ay magiging isang glutton, you'll be a sloth, parang ganyan, no?
Hanggang ngayon sa modernong panahon, may mga tao pa ring naniniwala na may koneksyon ang ating mga nunal sa ating personalidad at sa ating hinaharap.
May mga paniniwala pa rin, no, tungkol sa kahulugan ng mga nunal, no, depende kung saan parte siya ng katawan. Wala akong mga specific examples to na masasabi kasi iba-iba naman yan, no, per community, no? So hindi natin masasabi na yung kung may ano yun, kung ang nunal mo ay nakaposition somewhere in your face or somewhere in your body, that na yung kahulugan na yon ay pareho, no, pare-pareho sa lahat ng tao, sa lahat ng komunidad.
Ayon sa Astro Sage Magazine, narito ang ilan sa mga ibig sabihin o kahulugan ng ating mga nunal. Ang mga may nunal daw sa kanang bahagi ng noo, sinasabing suswertihin at yayaman daw. Ang nunal naman sa gitnang bahagi ng kilay, tanda raw ng katangian ng isang mahusay na pinuno at magiging sikat sa kanyang piniling larangan. Ang may mga nunal naman daw sa kanang bahagi ng pisngi ay mga dominanteng tao, madiskarte sa buhay at marunong humawak ng pera. Pero may mga nunal din daw na nagbibigay ng negatibong kahulugan sa buhay. Gaya na lang ng nunal sa paa. Ibig sabihin daw magiging sakitin at magkakaroon daw ng maraming kaaway. Saliwa sa inaakala ng iba na magiging gala at mahilig bumiyahe. Samantalang ang may nunal naman daw sa palad makakaranas ng matitinding pagsubok sa buhay. Pero bago pa man tayo madala sa mga ganyang klasing impormasyon, wala pang napapatunayang siyentipikong paliwanag na ito ay totoo at epektibo. Kaya nga ang iba, ginagamit na lang ito bilang deskripsyon sa paglalarawan ng isang tao.
Kahit meron tayong mga naririnig, hindi ba na ang mga nunal, may certain kahulugan sila, depende sa parte ng katawan, hindi natin masasabi, ma-generalize yon na applicable yon sa lahat ng tao.
Pero paano kung ang nunal na tumubo ay hindi lang isa o dalawa, kundi napakarami ng nunal ang nagkalat na sa buong katawan? Masasabi pa rin bang may dala itong malas o swerte? Siya si Paulo Cagomoc, 37 taong gulang, nakatira sa San Jose del Monte sa Bulacan. Ipinanganak siya na tadtad ng nunal sa buo niyang muka at katawan.
Mula pagka-baby ko, ganito na talaga yung itsura ko. Pero nakita ko nung nasa picture ako, hindi naman, maliliit lang talaga siya, maliliit.
Kwento ni Nanay Aida, ina ni Paulo, may kakaiba raw siyang pinaglihihan habang siya'y nagbubuntis sa kanyang anak. Natutuwa raw si Nanay Aida noon sa alagang unggoy ng kanilang kapitbahay.
May tinirahan kami sa Makati na meron siyang, ano na siya, eh, gorilla na ba? Kasi ano na, ang hawla niya, puro grills. Yun, eh mabilis siyang kumain ng butong pakwan.
Hinala ng ilan dahil daw sa unggoy kaya nagkaroon daw ng maraming nunal sa katawan si Paulo. Hindi nakaiwas sa mga panunukso at panlalait ang kanyang anak. Madalas daw siyang tawaging pangit at kung minsan pa isa daw siyang aswang.
Mga bata na minsan ako makita na, tapos pag nasa salubong ko, ay talagang parang pinandidiriyan nila ako. Tapos sinasabi nilang nakakahawa daw ako.
Ang sinasabi ko sa kanya, huwag mong papatulan kasi ang Diyos nasa iyo. May mga batang mababait, mayroong batang mga salbahe, uuwi ka na lang.
Hindi na nakapagtapos ng pag-aaral si Paulo. Sa pagnanais na makatulong sa mga gastusin sa bahay, sinikap rin ni Paulo na maghanap ng trabaho. Pero hirap siyang makapasok dahil sa kanyang itsura. Ito raw ang madalas na dahilan kung bakit hindi siya nakakapasa sa mga job interviews.
Yun, sa paghanap ng trabaho. Tsaka, ano naman kasi, parang sabihin natin sa itsura ko gano'n. Tsaka sa, wala naman ako, hindi naman ako nakatapos ng high school.
Pero hindi pinanghinaan ng loob si Paulo. Ginamit niya ang mga panlalait sa kanya bilang lakas para magpatuloy sa pag-a-apply ng trabaho. Hanggang napansin siya ng may-ari ng isang ospital sa Maynila. Dito binigyan siya ng trabaho bilang tagapagpalit ng mga kubrikama sa ospital.
Hindi ko maibigay yung pag-aaral, ganun. Pero awa ng Diyos, nung dumating yung panahon na may tumulong, siguro panahon na talaga. Yun, nabigyan siya ng chance na magtrabaho.
Nagpapasalamat ako sa ano nila, hindi nila akong kinukutya na ano, kung ano naman, kung ano ako, yun ang tingin nila sa akin, kung ano ugali ko.
Kahit kinukutya, hinahanap-hanap ng binata ang kanyang espasyo.
May gagawin tayo ngayon.
Naisip ni Paulo bakit nga ba hindi niya pasukin ang mundo ng social media. Gumawa siya ng mga video na nagpapakita ng kanyang pang-araw-araw na buhay. Normal naman at masaya, puno ng pag-asa at determinasyong umasenso. Ang resulta, mas dumami raw ang mga nakaintindi sa kanyang sitwasyon at mga pinagdadaanan.
Hindi pwede paalis ko po, ganun. Kung matatanggal naman po. Sa akin naman, hindi na ako maasa na matatanggal to eh.
Para sa akin, hindi na eh. Huwag nang tanggalin kasi mula ulo hanggang talampakan, lalamunan, loob ng katawan, nandyan na yan. Bigay yan. Alam kong bigay ng Panginoon sa kanya. Kasi kung tatanggalin yan, baka yan pa ang maging mitsa ng pagbagsak ng katawan niya.
Pag-amin ni Paulo, sa kanyang itsura marami ang nagtataka. Marami rin ang nagtatanong, ilan ba talaga ang kanyang nunal? At sa unti-unti niyang pagkakaroon ng marka sa online world, hindi maiwasan na siya'y kulitin ng kanyang mga tagasunod. Ano nga ba ang kondisyon ni Paulo? May solusyon pa ba para mawala ang kanyang mga nunal? O ito ay tila sumpa na panghabang buhay? Ang kasagutan at kahihinatnan ng kapalaran ni Paulo, abangan sa pagbabalik yan ng Rated Korina. In my early journalism years until now that I'm a producer, a host, a businesswoman, a mom, and many other things, I have witnessed how other brands made the consumers believe something that is not achievable. Believe me, I tried it myself. I've seen disappointments, I've seen complaints, I've seen how so many of these false promises ruined people's lives. Skin Pro is different because it only uses honest formulations, real active ingredients, the right dosage, no more, no less. That's why we call this soap a soap with integrity. Honest results from kojic, papain, glutathione, and Himalayan pink salt, all in one beauty bar. Triple or even quadruple whitening and brightening, moisturizing, exfoliating, rejuvenating properties. Isn't it the perfect soap? Skin Pro is the real deal. It has everything significant and scientifically proven effective to address all of your skin concerns. I'm Korina Sanchez Roxas, and I chose this soap with integrity. Skin Pro. Lihi, sumpa, o mas seryosong kondisyon? Ano nga ba ang mga dahilan kung bakit tinadtad ng nunal ang buong mukha at katawan ni Paulo? Isang palaisipan na aming sasagutin at susolusyonan.
Dahil sa kagustuhan ni Paulo na malaman kung bakit siya nagkaganito, ipinatingin namin sa isang espesyalista sa balat ang binata.
Nag-umpisa yung wala.
Dito natuklasan na mayroon siyang congenital melanocytic nevus, isang kondisyon kung saan ang mga nunal ay dumadami. Hindi pangkaraniwan ang mga hugis at laki. Hindi raw ito namamana mula sa magulang o kaya ay nakakahawa. 1% lang daw ang tsansa na magkaroon ng ganitong kondisyon ng kapapanganak na sanggol.
Yung kay Paulo, dalawang klase yung nunal na nakikita ko sa kanya. Isang nakapatong lamang sa balat, which is napakadali lang nung tanggalin at saka mabilis lang ang healing nun. At yung isa na may tubo pa siya sa pailalim or nakakapit siya doon sa pinaka third layer of the skin, which is malalim na yon.
Magandang balita din ang hatid namin kay Paulo dahil ayon kay Doktora Emily, hindi pa daw huli ang lahat para kay Paulo. May mga paraan na raw ngayon para mabawasan ang kanyang sangkaterbang mga nunal.
Ang mga ganitong klaseng cases or tinatawag natin na nunal sa Tagalog, madali na lang po siyang tanggalin sa panahon ngayon. So ang mga solusyon po natin at this point in time, we don't need to surgically remove it. Meron na po tayong mga non-surgical solutions para dito. Ang ibig pong sabihin nito, pwedeng pumasok yung pasyente sa clinic and pwede na rin po siyang umuwi pagkatapos nito. And sobrang ikli lang din ang downtime niya. Mga around 2 to 3 days lang, magaling na po.
Maari nang matanggal ang mga nunal ni Paulo, pero mahaba-haba ang magiging proseso dahil nakadepende ito sa katawan at sa kondisyon ng pag-iisip ni Paulo. Sa ngayon ay natatanggalan na siya ng nasa mahigit na 20 nunal sa kanyang mga braso, dibdib, leeg at muka. Kung sakaling payagan siya ng kanyang nanay na ipagpatuloy ang pagtanggal ng kanyang mga nunal, maaaring kasabay ng pagsalubong ng bagong taon sa 2025. Bagong Paulo na rin ang ating makikita. Pero sa ngayon, nabuhayan na ng pag-asa si Paulo na balang araw magiging normal na rin ang kanyang pagkatao at itsura.
Dahil ang ating balat ay yan po yung nagko-cover ng buong katawan natin. So we have to protect. Ibig sabihin, we cannot open a lot of wounds. So dahan-dahan, it takes time, but then kayang i-achieve.
Isinilang tayong iba-ibang itsura, no? Hindi man perpekto sa paningin ng iba, hindi ito dapat ang maging basihan ng ating pansariling halaga. Wala ring karapatan ng sinuman na manghusga sa kung anong nakikita ng kanilang mga mata o ibase sa nunal ang kapalaran. Sa tulad ni Paulo na tinubuan ng nunal na higit sa pangkaraniwan, may pakiusap lang daw sana siya.
Tingnan sana ang kanyang kakayahan at kalooban, hindi ang kanyang kapintasan. The Pampakit. Itong Pampakit, ang bago nating packaging is meron na siyang bintana. So, hindi nyo na kailangan buksan. Naku, yung mga miron, bubuksan, tatanggalin para makita kung nandyan ba talaga sa loob lahat ng tatlong products all in one. And you save 95 pesos pag bumili kayo ng kit na. Kasi nabibili naman ito ng tingi-tingi. But if you buy the kit, you save almost 100 pesos. Sayang din yan, di ba? So inside, you have facial wash, and then the toner for pH balance, the micellar toner, and the bestseller 15-gram K-Magic Facial Skin Cream. Yan ang iyong beauty routine, okay? So, ito ang tinatawag nating Pampakit.